Ayan ah. Ah, ano to, sa balahibo ng pabo, oh, nagkalat dito. Ayan oh. Oh, mukhang hinabol-habol to. Oh. Dami oh. Hinabol-habol siguro ng aso to. Ayan oh. Oh. Ang daming balahibo ng aso dito, ng ano, pabo. Ayan oh. Saan kaya yung pabo na yan? Oh, ang dami. Oh. Ang dami oh. Kalat dito yung balahibo ng pabo eh. Oh. Oh. Puta, hanggang dito oh. Pumunta dito yung pabo. Kalat dito yung balahibo. Saan kaya nagpunta yung pabo na yun oh? Ayan oh. Ang daming balahibo ng pabo dito oh. Oh. Patay. Ubos ang pabo. Wala nang pabo yan. Kalat ng balahibo. Hmm? Hmm? Balahibo ng pabo yan. Hanggang dito oh. May balahibo. Ayan oh. Ano kaya? Aso siguro to. Aso siguro ano nito. Dumali. Tapos siguro nakawala. Oo, oh, pabo. Oh, kalat dito yung balahibo ng pabo. Mukhang dinali. Kawawa.